Hello guys, uh, magandang hapon. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, si Foreman Tony, uh, gumagawa ng gumagawa sila ni Foreman ng biga. Ayan si Foreman yung naka, naka-blue. Ayan sa taas. Uh, ayan, ang gamit nila ay sixteen millimeter, tapos ang ten millimeter ang gamit nila Foreman. Ayan. Guys, uh, tara, uh, tingnan natin. Akyat tayo guys. Ayan guys, ah, nandito tayo. Ayan ah, si ah, Roger, ah, kasama ni Foreman Tony Austria. Ayan ang Foreman natin, si Foreman Tony. Ah, nagbibiga sila guys. Ayan, um, hanggang doon sa dulo guys, ah, marami na ang nagawa nila. Hanggang doon sa dulo. Ah, isang araw lang guys yan. Ayan, ah, marami na nagawa rito. Ah, sa biga, ah, yun si Foreman Tony. Ah, si yung kasama natin doon sa dulo ay si Foreman naman na uh, Gian de Los Santos. Ah, nag-scaffolding sila guys. Ayan, sa si inaayos ni Foreman Tony yung ating biga. Ah, pinapasok nila yung guys ang ten millimeter na bakal na malaki. Ayan, ah, para sigurado yung yung ang ating ten millimeter at yung ating sixteen millimeter. Ah, stirrup guys ang ginagamit natin. Ah, si Foreman naman ang gumagawa at kasama niya si Roger. Ah, si Foreman Austria. Ayan guys, ah, marami na nagawa nila. Ayan, dami na hanggang sa dulo. Ayan, ah, nakataywan na dito guys. Ah, dito, ah, nakataywan na lahat. Itong ating stirrup. Ito naman ang ating sixteen millimeter. Ah, okay. Ayo. Ayan, ah, dito tayo. Ah, sa ating compound. Ah, ginagawa. Ayan to guys, ang bago natin ginagawang stirrup. Tapos ang ating sixteen millimeter na inaayos ni Foreman. Foreman Tony Austria. Ayan guys, hanggang sa dulo yan. Ayan, ah, marami na guys nagawa hanggang doon. Ayan, hanggang doon guys. Ah, paikot na tayo. Papunta rito. Ayan. Ayan, paikot tayo guys. Ayan, ah, ayan ang nagawa nila. Ayan sa dulo. Ah, malapit na tayo guys matapos. Ah, dalawang araw na lang, ah, tapos tong biga natin. Ganyan guys ang bilis ng trabador dito sa atin guys. Ah, basta sama-sama, tulong-tulong, maraming magawa ng trabaho. Ah, Roger! <laughs> Ayan, uh, tulong-tulong tayo uh, sa trabaho para mabilis. Ayan si Foreman, uh, inaayos yung ating biga. Guys, ah... Uh, uh, maya maya maya, maya guys, uh, lalagay nila yung tie wire. Uh, kulang pa to ang ating sixteen millimeter. Uh, maglalagay pa sila guys ng apat. Apat na sixteen, sixteen millimeter. Ah, uh, apat, uh, mag, magiging anim na, uh, maging walo.
Walo, walo. Walo, walo.
Walong sixteen millimeter. Ayan, ah, uh, ayan guys, ah, uh, walong sixteen millimeter. Ayan, is isa, dalawa, tatlo, apat, ah, lima, anim, pito, walo. Walong sixteen millimeter ang atin atin biga. At uh, naka-tie wire tayo dyan.
Buto na, tulo na.
Ang atin splicing guys, uh, ang atin splicing, ayan, uh, nakabaluktot siya. At tamang-tama kasi sakto dito ang tawag dyan, splicing. Naka-tie wire tayo. Ito ang, ba, ang tubo natin, baluktot to. Ang atin bakal. Ayan. Splicing. Ang splicing ni Foreman Austria.
Kabila.
Anthony. Ah.
Kabila, kumuha ng ano, para lagyan natin ng lagyan. Para mabuhay rin tayo ng boot natin, marami tayong nagawa. Oh. Diba? Ha? No. Tapos yung project, tapos ba ba?
Eh guys, uh, palibot tong bakal, uh, ating beam. Uh, baka bukas, uh, tapos na to talaga sigurado. At gagawin nila man ito guys, uh, maglalagay sila ng forma. Gagawa na naman sila guys forma sa sunod.
Slab to, Brad, slab.
Uh, slab guys, slab. Uh, slab pala to, uh, second floor.
Para dito yung
Second floor guys ang ginagawa rito, uh, slab.
para dito na ano, yung singer nagtrabaho mo, lang bangon.
Ayan. Uh, guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog.